Iwari ato siya. Ate tarik ko lalo. Yung tayo niyo. Tumaya pa lalo.
San Gabriel Project tayo, mga boss. Ayan, nakapag-iba na si na Master dito. Master, good morning.
Good morning, good morning po mga boss.
Ayan, Alvin. Ang mga kasama ni Master dito, tsaka si Bajaw, Jaw Mata.
Hi, good morning, mga boss.
Dito na si, ba si Jaw Mata, tsaka si Junior. Bali, apat po silang gagawa dito. Doon sa Santo Niño Project, uh, konting tiles lang po yung in-install natin doon. Uh, para matapos na yung tiles, matatapos na yon. Uh, mamaya, uh, punta po tayo sa Bitas Project, Bitas Macabebe, para tignan kung natanggal na yung mga gamit ni na ma'am doon, para pwede na tayong mag-start doon sa Bitas Project. So, ayan yung mga nagawa na ng mga tropa natin dito. Baklas bubong at saka baklas ano, asintada sa, sa back, box type, box type na design. Yan, pinag-ibaan natin.
Saraya ba itong gate, eh?
Dami na, Junior.
Opo.
Daming ano, daming pinag-ibaan ni na master dito. Yan, nilipat na yung ano, yung main line. Yung kuryente.
Wala naman.
Kahoy lang po to mga boss, ano. Kahoy lang yung kanyang ano, ah, uh, kilo. Mga raptor niya. Kaya kahoy din yung magdudugtong tayo dito. Para sa eaves. Pang pakuha ng yero. Tapos pag na ano to master, ha, pag nalagay na to sa semento natin ha, para matibay. Yung mga parakilan to.
Boss, papatagan lang yan, boss.
two by two. Tapos ano yung ano niya? Ah, uh, two by five na kahoy. Yan. Tanggal na yung semento ng ano, biga. Ito namang wall flashing.
Pare, yung mga salamin, yung mga bintana. Tatakpan niyo, pare. Ah.
Lagyan ng plywood yan, boss. Lalagyan ng plywood.
Para walang madamage. Stainless. Yung wall flashing nilang ginamit, mga cup. Pero di na pwedeng gamitin yan, na pare.
Oh, boss.
Ito, di na pwedeng gamitin yan, sira na eh.
Martilyo. Ah, may U P na, boss.
Ito. Tanggal na rin pala to. Mamaya, magigiba na rin to, no, pare master?
Tatanggal na ngayon yan, boss.
Okay, magigiba na to. Yung yero, pwede nang dalhin bukas.
Ah,
Eh, ano mo, schedule mo, pati yung ano, pati yung kaway, okay.
hindi muna, boss. Siguro, kahoy muna. Kahoy tsaka gutter.
Gutter, bukas pwede na tayong pa magpagawa. Ang gawin natin, pare, kung kukuha ka ng ano dyan, sample na gutter, para, yan o. Di ba yung ginagawa natin? Kukuha tayo ng ano, sample para sa uh, nagbebenta, meron siyang guide. Ano? Oh, ayun na gutter na ganyan.
Ah, okay na.
Iwan muna natin yung mga tropa natin dito, mga boss. Yaw! Yaw! Kalakalala na eh. Ah, boss, punta muna tayo sa Bitas, sa Macabebe, para tingnan yung mga ano doon, yung mga gamit nila ma'am doon kung na, natanggal na. Para pwede na tayong mag-start doon sa Bitas project. Yan, hindi ba na ni Master yung wall sa, sa side. Okay, let's go, mga boss.
Dito na po tayo sa Bitas, Macabebe, Pampanga. Ayan yung house improvement dito, project natin. Tingnan natin kung pwede na tayo mag-start dito. Ayan po, yung gate na stainless. Ayan mga boss, yung ating ano, uh, home improvement dito sa Bitas, Macabebe. Kay Sir Nick at saka kay Ma'am Joy, yung ating ano, client. Ayan. Maganda pa po yung bahay. Kailangan old, mo old model po siya. Ang gagawin natin siya ng modern. Ayan o. Ito gagawin ano, kwarto.
Tsaka ano, T V console dito.
Ah,
Ayan po si ano, si Sir Sir Nick.
Oy.
<laughs> Ayan po yung ano ta yung yung client natin tsaka si Ma'am Joy.
Bye!
Dino po yan ni Ate Heidi.
Ate Heidi.
Yan.
Heidi, ayan o.
Ito yun, ade, wala akong picture.
<laughs>
Wala na kagayang vlog.
Pa-vlog na ka.
Pa-vlog na ko.
Si
Pa-vlog
Hindi ala ka rin,
Ate Heidi
na ka naman.
ala ka retrato.
po, yun ang ano natin, uh, nakita yung ating mga vlog.
Ay, buri mong latrato, itang pangkaya, pang uh, nanin eh.
<laughs> Palto ka, wala kang picture.
Wala na ka kaya.
Artista, buri na.
Daka ng pag-artista.
Wala kang picture.
Daka ng pag-artista, yung buri retrato.
Pag-artista ka rin litrato.
<laughs>
Picture. Ang pang-artista.
Opo. Ayan na. Ang laki ng bahay ni na sir dito. Kaya lang, uh, gusto nilang pa-improvement yung kanilang ano, dream house.
Maliit lang daw.
Dito, tatanggalin natin yung ano, yung wood parquet dito. Ah, uh, talis lang yung lalagay nila. Tapos maglalagay tayo ng T V console dito. Saka yung apat na accent na tubular, gagawin natin wood look.
Ano mama?
Daming kalat.
Tapos tatanggalin lahat to. Bali maganda siya mag-open. Yung, yung kitchen, tatanggalin na rin yan. Gawa tayo ng ng ano dito, ng another kitchen.
Yan, maraming kalat.
Dapat yan pa kaya na? Kaya na?
Ah.
Dapat takbang ka pa, lumakad ka pang kahit takbang ka ka pa, takbang, alin ang tatakbang ka daw.
Hmm.
Mukhang tayo kapitan niya ng kama ngayon.
Palwal tayo po king karin pa po.
May may miyapal wala takin eh.
Uh, uh, pagbagan tam pagbagan niya mo po.
Bagbagan niya siguro. Makapagda pa mo rin yung bed.
Uh, bali to gagawin ano to. Mga boss, gagawin tong kitchen.
Kusina. Kitchen.
Dito, dito na lahat sila ano, gagamit ng ano sa kitchen. Tapos maglalagay tayo ng ano dito, highland. Doon yung kanyang counter, lababo. Mag-open po to. Nama, may bus niya po yun eh.
Open. Mm.
Open yan. Saka dito.
Open dito.
Tapos mag-sliding door tayo dito. Ayun, tapos yung ceiling babaklasin yan. I modern, modern ceiling natin yan.
Mga model. Dim light. Dami.
Yung may ano, uh, cove light at saka cove ceiling. Ayan. Tapos dito, sasara natin yan. Tsaka dito, lalagay tayo ng ano dito, closet dito sa uh, isang kwarto. Wood parquet to.
Ayaw nila yung ano, yung food parquet.
Kabit mo kaya terno-terno niya mo.
Ito na mo pong kaya niya, kaya design.
Oo, bantawa.
Basta mam mamili ko po kanyan kung ano yung gusto niyo ano.
Ali na kanudutong basta itang halupan na ning kaya di ano, maputi, maputi.
Ah, pop. Mm. Kaya niya. Ah, uh, white po na ano, uh, marble look, yung may aspi.
Buri na maputi yan. Mm.
Ah, halos po ganun lahat yung mga modern ngayon sa tiles eh.
Oo.
sixty by sixty pong tiles lalagay natin dito.
Wala, o ya, yan. Kaya kaya kanya ng T V kaya niya.
Ah.
Tapos pa di na kunya siguro ang salamin na maragutan.
<laughs> Done.
Para baka mayakit ka ng maluwala.
Ah. Ayan mga boss, ito yung next project po natin. Uh, baka Monday po pwede na tayo mag-start dito. Kina Ma'am Joy at saka kay Sir Nick. Oh, shout out po. At saka kay Ate I D na nasa ano, nasa Seattle, si Ate I D.
I D. Ay, Seattle.
Oh, shout out.
Seattle, Washington. Yeah.
Ayan.
Nakuha nga yung sabat-sabat. Pero lumala siya akin no.
Mm-hmm.
Kaya lang sa wasyeta, lang sa sabat ka rin. Dire-diretso, lumala siya itang kitchen ka rin.
Ah, uh, ah, sige po, ah, uh, ma'am.
Oo, Lunes na mo.
Sa Monday na lang po. Tsaka si, si Sir Nick. Ah, nasa ano, ma, Ma'am I D.
Thank you.
Diyan na Lunes na. Ate I D.
Oo, Lunes ka, nagawan na yung kayong kusina, bagbagan rin.
Okay. Okay, yan.
Anyarada na yung kay.
Sige po, sa Monday na lang po.
Okay. Oo, okay. Thank you, ne.
Okay mga boss, uh, alis, alis na po tayo dito.
Thank you.
Tapos, uh, daan din po tayo sa Santo Niño Project para i-update natin yung...
Ano ka rin gagawan mo ngayon eh?
Kaya pong Santo Niño po, po kay San Gabriel.
Ate ko, ate ko Santo Niño po San Gabriel.
Oh, kaya po San, Santo Niño po, pa finishing niya mo po ito.
Oo.
Depende na yung drinks mo.
Finishing.
Mm.
Ah,
Baka may gusto.
okay. Sige po.
Okay.
Okay.
Sige, thank you.
Okay, let's go. Santo Niño Project. Ayan mga boss. Uh, tiles installation. Malapit na po matapos. Andito sa torch. Tapos na to. Saka yung poste. Ayan ah. Tapos na rin. Dito sa lababo. Nakatiles na rin to. Yun lang pong sink ang kuha ito, tsaka yung kanyang ano, yung kanyang outlet. Ayan. Naka-drop na ng white. sixty by sixty pointers na ginamit natin yan. Sa loob, tingnan po natin sa loob.
Ganda. Okay na, Bats?
Okay na po, boss.
Ayan na. Yung sa kitchen lababo natin, sa ilalim, tapos na, grab na lang po yung kulang. Yung taas po, hindi pa po pwede nating i-tiles yan kasi uh, magbubutas pa tayo dito. Pero ayun pong tiles, ayan, kumpleto na po yung tiles. Hinihintay pa natin yung ano, yung rings ni Ma'am Yoli Guevara. Ayan, pag uh, nabili na yun, pwede na natin butasin to. Kasi nag-iba po yung design niya dito eh, sa kanyang kitchen eh. Dito naman sa counter, ayan. Okay na. Yung kanyang ano, tiles. Tiles po to. Buo, uh, malaki pong tiles to. Galing din sa kanila dun sa island, dun sa B B M Watwa Project, dun sa kay Ma'am Yoli. Sa bahay niya. Uh, tapos pinalagay lang dito. Ayan. Tapos ginap na lang natin dito. Ayan, ganda. Tapos lalagyan ng fluted panel sa ilalim. Meron pang ano yan mga boss, oh. Meron pang abang dito sa kanyang cove. T five na ano, pwede yan. T five na valve. Pwedeng T five, pwede siyang ano, uh, strip light. Tapos dun ang kanyang switch. Ayan, sa C R. Kompleto na po yung sa wall. Tsaka dito sa shower area, nakapaglagay na rin kami ng sa flooring. thirty by sixty po yung ginamit natin tiles dito. Tapos yung kanyang nits. Tapos na rin po yan. Grab na lang po yung kulang niya dito. Ah, ayan oh. Ganda. Tapos meron siyang P V C panel na ceiling. Tapos may cob. Dalawa. Cob. Cob light po yung lalagay natin dyan. Ah, street light. Sa cob light. Tapos meron tayong abang sa heater. Shower. Yung dito po, uh, hindi po hindi po muna natin tatiles to kasi ginagamit po ng mga tropa natin yung ano, yung bowl. Uh, siguro uli na itong matatiles. Pero yung tiles na po nandiyan na yun, oh. Kompleto na po yung mga tiles niya. Uh, wala silang gagamitin na ano na bowl pagka yung nagtrabaho pa dito sa cabinet at saka sa pintura. Yan yung kwarto. Yan na yung tiles. Saka yung master bedroom. Ano lang po yung kulang, pintura, tsaka cabinet, tsaka yung mga ilaw.